Oh, so trending ngayon sa Facebook itong meme ni Bamban Tarlac Mayor Alice Guo na siya daw ang bagong My Amnesia Girl. <laughs> Okay? <laughs> Uh, ngayon po, ang dami ng ano, ang dami ng likes, ang dami ng shares, talaga nagte-trending na talaga. Sikat na sikat na itong si Mayora. Okay? Do sa My Amnesia Girl, kung napanood niyo yun, si Toni Gonzaga ay nagkaroon ng amnesia at doon umikot yung kanilang love story nitong si John Lloyd. O pero itong kay Mayor Alice ay uh, iba naman ang nangyayari. Wala siyang maalala sa kanyang pagkabata, <laughs> sa kanyang paglaki. Tapos wala siyang mga record sa school, record sa ospital. Uh, siya ay nagparehistro na ng birth certificate, seventeen years old. Parang napaka napaka imposible na mangyari yung ganun. Kaya tuloy ang daming mga mga nag-iisip Uh, na siya ay posibleng spy ng Chinese dito sa atin. Na nakakatakot kung iisipin mo kung, kung posible talaga na ganun yung mangyari. Uh, ngayon tinitingnan na yung kanyang mga magulang. Okay? Yung kanyang, meron akong nakitang picture na posible baka nanay niya Pilipina. So hindi ko din sure kung yun ba talaga yung nanay niya. Huwag muna natin ipakita, di pa ako sigurado eh. Tapos meron din yung sa kanyang tatay na meron siya sinabing pangalan, yun pala, hindi pala yun ang tunay, hindi pala yun yung tunay na pangalan. Ang tunay na pangalan pala ay Jian Zhongguo. Yun. So marami ding mga lumalabas dito. May sinasabi yun daw tatay nitong si si Mayor Alice ay membro ng uh, Chinese Communist Party. Uh, pag tinranslate mo daw yung Jian Zhongguo na pangalan ay John Chinaman <laughs> yung ibig sabihin. Kumbaga parang masyadong masyadong common daw yung name. Wala ba silang maisip na ibang pangalan na parang masyadong obvious daw? So so I think importante na matignan din yung magulang eh. And uh, ako ako nakakaduda kasi talaga at nakakatakot, 'di ba? Um like I said dun sa live ko, ang isang motibasyon dito ay dahil uh, pag hindi ka Filipino citizen, hindi ka pwedeng magmay-ari ng lupa, hindi ka pwedeng magmay majority owner ng isang korporasyon. So baka kinailangan nila ng mga taong gano'n na pwedeng magmay-ari ng lupa dito, na pwedeng magmay-ari ng korporasyon dito, at doon nagamit si Mayora Alice. Okay? Uh, ang tanong na lang, eh, saan ba talaga siya pinanganak? Saan ba siya talaga lumaki? Dito ba o sa ibang bansa ba? Kasi kapag, kapag nalaman natin na eh, hindi siya talaga totoong Pilipino. 'Di ba? Yun na yun ang yun ang problema doon. Kumbaga niloko niya, niloko niya yung yung gobyerno natin. Kumbaga she she lied, she falsified her documents. At yan ay grounds para siya ay matanggal bilang mayor. Kaya kung pupunta ka doon sa page nitong si Mayor Alice Guo, ay makikita mo yung mga bagong projects na ginagawa niya. So tuloy-tuloy pa rin naman siya sa pagseserbisyo sa Bamban. Okay, ito meron siyang pinagawang bagong school sa Barangay Santo Niño. Ayan, inauguration. O so Ma- Nagtatrabaho naman ito sa Mayora Alice at mababasa mo sa comment section na merong mga taga-Bamban na masaya naman sa ginagawa niya. Kasi eh, kung marami siyang napapasok na project, marami siyang napapatayong mga school buildings at mga kung ano-ano pa, marami siyang tulong na nabibigay sa mga mamamayan ng Bamban, 'di ba? Syempre matutuwa nga naman yung mga tao doon. 'Di ba? Eh kaso ang problema nga eh kung ganyan naman, kung hindi naman totoong Pilipino, kung ah, kung siya ay kung siya ay ah, posibleng pakawala o posibleng pinakawala ng ibang bansa para mag para gumawa ng hindi mga magaganda dito sa atin, 'di ba? Kahit anong gandang gawin mo, eh ano pa rin, hindi pa rin siya enough, 'di ba? Hindi pa rin siya ah, sapat para para itama yung pong mga kamalian na nangyari, 'di ba? Yung mga pag-falsify ng mga documents kung sakali, 'di ba? Kaya ito, yung mga ano dito, eh, full support pa rin dito <laughs> kay Mayora. Pero mababasa mo din sa comment section, may mga hirit na. Si Mayor biglang naging makakalimutin. O, ito. O Mayor, wait naman ng entry mo sa Piliin Mo ang Pilipinas. Ah, so medyo ano na, naglalaban-laban na yung mga nagko-comment dito. Pero anyway, ah, this is a very big issue. At mukhang hindi ito papakawalan nila Senator Risa, ni Senator Win. So abangan po natin in the coming days kung ano po mangyayari dito kay Ma- Mayor Alice Guo, the most famous mayor in the Philippines right now. Okay? So abangan po natin. Bye-bye.